Welcome to Philippines.
<laughs> Welcome to Philippines.
Paraiso Beach. Paraiso dito ah.
Ayun na yung ano.
Meters, on the left.
Ayun na yung koprahan, yung gilingan ng ano, gawa ng mantika. Ayan, dito tayo mga ka-experience. Tingnan mo, baka nakaparada sila dito ha.
Yeah.
Oh, ba't may ano dito, may bechos dito, brad, oh. Nagkopra din yan. <laughs>
Galing Bicol.
Oo. J&J Oil Industry.
Is on the left.
Hindi kaya ito sila? Pagilid tayo dito.
Pa siya. Close yung kanya.
Welcome back sa YouTube channel mga ka-experience. Ayan. Andito tayo ngayon sa Lucena.
Quezon Province.
Quezon Province, Lucena City.
Quezon Province. Ayan. Ginawa natin itong wing van motor nila. Pero ang sakit nito mga ka-experience, yung carbon niya, tsaka yung magnetic niya dito, no? Tapos itong valve niya, yan, may stock up siya, kaya nilaro lang namin, gumana na siya, no? Ayan, kita nyo naman. Dito, tingnan natin dito kung oh.
Angat mo daw kunti yan mamaya. Palakahin mo na kasi ngayon.
Dito wala nang pangalan eh. Okay naman dito. Tingnan natin, angat natin konti. Okay na siya. Ayan, oh. So, yun. Tapos, meron pa kaming gagawin dito mga ka-experience, no? Yung cab suspension niya, sinet up namin mga ka-experience, no? So, ito una pang natapos tong wing van motor niya. Binaba namin to, pinull out namin yan. Nilinis namin yung dinamo niya, no? So, yun, tapos pinalitan namin siya ng mga ATF. Ayan, pinalitan na namin siya, nalinis na yung loob ng tangke niyan, no? Yun. So, dapat kasi nag-change oil din kayo nito ng Ng motor oil niya, no, para sa wing van. Hindi yan na pwedeng pagkaputik na siya, kailangan palitan mo na para hindi masira yung pump. Ito yung pump eh. Ayan, yan yung pump mga ka-experience, no. So, yun.
Gutom na. Oh, tapon tuloy yung manok.
Oh, may manok pa.
<laughs> So,
<laughs> Hindi tapon yung manok.
yan mga ka-experience, inuubos na lang yung ATF, no. Pero okay na siya. Nagawa na natin mga ka-experience, no. So, sunod na natin yung cab suspension. Sinet up na rin natin yung mga ka-experience, no. Ayan po.
Yan, makagawa po.
Oh, ito, shoutout sa iyo, kuya.
Shout out.
Ayan, shoutout sa inyo. So, okay na to, mga ka-experience. Ito naman yung ginawa naming switch para sa leveling niya. Ayan, kita nyo naman. Ginawa namin siya mga ka-experience, no.
Nanginginig lupa, mamigay ka kasi.
Ayan. Pinapatigas ko na lang para isiset na namin doon sa ulo niya. Ayun, nandun mga ka-experience, no. Ayan. Ayan, ito yung langis ng motor niya, no. Ayan, kita nyo naman, parang diesel oil na siya. Sobrang itim, oh. <laughs> Yun. So, kailangan nagpapalit din talaga kayo ng mga langis mga ka-experience sa wing van, no. Para laging okay yung wing van motor mo mga ka-experience, no. Ayan. So, ngayon, magtatap na tayo ng ano, ng mga wirings. Tapos ito, nagpalit na rin kami ng ano, ng butas na airbag sa likod. Ayan, butas to. Ayan, oh, butas to mga ka-experience, no. So nagpalit na kami sa likod. So ayan, kabit na natin. Lalagyan ko lang ng body ground para mag-okay na siya. Ito. Ito ko siya palalagay. Saan yung hanap tayo ng tornilyo dito. Teka lang. Hindi ganyan, dapat. Ayan mga ka-experience, no. Ginagabi ako sa pagtap ng ano, sa pagtap namin. Kasi nga yung automatic niya nilevel pa namin, no. So yun mga ka-experience. Siguro yung pagdugtong isa na to. Tama.
Dito pa rin kami ngayon sa ano, sa Lucena, Lucena City. Dito sa factory ng ano, yung mga gawaan ng mantika sa kuprahan, yung factory ng mantika mga ka-experience. <clears throat> Ayan o, makikita nyo, daming truck dyan, nakapila. Nakapila sila ngayon. Daming truck. Napadayo tayo dito mga ka-experience. Ito na yung pinaka pangalawa natin na pinakamalayong lugar na naservisan natin, no. Ito, kinonvert namin yung cab suspension kasi ilang beses daw nila na pinapalitan ng box to. Lagi daw nasisira. Tapos hanggang sa minanwal na lang nila. Yun. Pero hindi daw maganda yung manual. Hindi daw nagbabawas ng hangin. Yan. Kaya matagtag pa rin. So, ano Brad, tapos na? Ginabi tayo mga ka-experience. Brad, ilapat mo. Hindi nakalapat yan, no?
Wala pa yan.
Malayo.
Pasok ko, hindi pa muna.
Ah, okay.
Pasok sa kabila.
Sige.
Sabi ko pa eh. Pasok sa kabila.
Ayan mga ka-experience, no? Ang ginawa natin, no? Ayan. Tara ma'am, dito malakas ang vibrate, dito hindi na. Ah. May vibrate man pero konting-konti lang. Kumpara dito napakalakas, oh. Oh. Puhin mo malakas. Tapos dito wala na, oh. Na. Ha? Wala na. Ayan, ah. Oh. Oh, ha? Babawas dagdag na siya. Oh. Bawas dagdag na. Oh, rotes siya, rotes. Tingnan mo. Tapos.
Ah, pag kinarga mo. Oh. Di ba? Bawas dagdag na siya ngayon. Automatic na yan. Road test mo muna kuya. Tingnan mo kung okay yung cambio. Ah, tingnan mo kung papasok yung cambio. Maganda. Ah. Tingnan mo kung okay yung cambio niya, kung malambot lahat. May sumasabit? Ah. May sumasabit? Subukan mo takbo. Ah. Ah. Tingnan mo rin yung talbog niya, yung talbog. Tingnan mo yung talbog ng ulo.
Bumukas yung hood.
Bumukas yung hood, lock ko. Lock ko yung hood. Maganda na? Oh. Testing uli. Oh, bumabawas dagdag na ano. Narinig nga. <laughs> Bawas dagdag na.
Dati ganyan ko problema sa tersera eh.
Ha?
Dati pag ano, hindi ka makapasok sa tersera pag ano.
Ah, nagkakaproblema sa tresera dati. Tsaka natalbog na siya ngayon. Natalbog na. Tingnan mo yung ano, yung bounce niya, yung bounce ng ulo kung malambot na siya.
Ay, mo.
Lambot na?
Lambot.
Lambot na ano?
Okay na pag ano na pula green.
Oo. Oo, nagbabawas dagdag siya, ibig sabihin.
Napitik.
Naglalaro yan. Pag nagbabawas, babastag siya.
Ibig sabihin, nagbabawas dagdag siya. Normal lang yan kasi yan yung warning lights niya.
Pero kung magpirmis yan, may problema.
Pag ano, nasabay eh.
Oo. Turuan mo na siya magmanual ng tiwala.
Alam niya na yan?
Di ba, Yan, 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 yan.
Na?
Ikaw din na sa likod yan eh.
Wala pa naman bag! Wala pang gumagana eh. <laughs> So yun mga ka-experience, no? Lucena. Pero yung truck na to nasa Bicol talaga ito, nakadestino mga ka-experience, no? Naghatid lang siya ng kopra dito, nagkita kami sa Lucena. So yun, hanggang dito na lang mga ka-experience at huwag kalimutan sana mag-subscribe, mag-like, share na rin mga ka-experience, no? Ayan, katatapos lang po nito at bukas na po kami ng madaling araw uwi mga ka-experience, no? Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan, si Kuya. Ano Kuya? Okay na ba yung cambio niya, Kuya?
Shout out mo sa asawa mo. Shout out mo sa... Ay, depende sa'yo.
<laughs> Yung cambio, okay na ba?
<laughs> Depende sa'yo.
Hindi na sumasabit tulad dati? Oo. Oo.
Level na siya.
So yun, hanggang dito na lang mga ka-experience at maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-experience sa mga nanood.
Pakita mo si Pogi.
Ayan o.
Namiss nila si Pogi.
Oh. Ayan o.
Ay, Pogi, Pogi.
Ayan, puro kopra ang laman yan mga ka-experience. Ayan, sa mga kabady natin, no. Yan, puro kopra yan, mga nyog. Mga pinagkoprahan yan mga ka-experience. Ayan, dami.
Brad, shout out ka na Brad. Sa misis mo.
Shut out, shut out.
Shut up!
<laughs> Shut up.
<laughs>
Shut up!
Ayan mga ka-experience at paalis na tayo ng Lucena, no? Ito yung arko. Ayan, alis na tayo ng Lucena, no? Ayan, no? Pupunta na tayo ng Pampanga. 212 kilometers mga ka-experience. Ang layo niya. So yun, ingat po.